Nadagdagan pa ang mga lugar na isinailalim sa state of calamity bunsod na walang awat na ulan sa Mindanao. Patindi rin ang patindi ang perwisyong dala ng mga baha at landslides. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Ito ang sitwasyon ng ilog na yan sa Barangay Matiao sa Mati City, Davao Oriental kanina. Inabot ng maputik na tubig ang tulay at halos umapaw na rin ang ilog. Ganyan din ang eksena sa kalapit namang Barangay Badas. Rumaragasa rin ang tubig kaya itinigil muna ang pagbuo sa naturang tulay. Nagkaroon din ng landslide sa Mati Tarragona Road kaya natabunan ang mga kalsada. Sa bayan ng Manay, daan-daang bahay ang ilang araw ng lubog sa baha. Kitang-kita rin sa drone shot ang lawak ng baha. Ang mga residente sa Banganga sapilitan ng inilikas dahil sa tuloy na pagtaas ng tubig. Gumamit na rin sila ng rubber boat sa rescue operations. Napuruhan din ng walang patid na ulan ng Davao de Oro. Sa New Bataan, hindi na madaanan ang Bangoy Bridge na halos gumuho na. Lubog din sa baha ang maraming kalsada. Bakas din ang epekto ng masamang panahon sa Panabo City sa Davao del Norte. Nagdeklara na nga ng state of calamity sa lungsod, lalo't 20 sa 40 barangays ang lubog sa baha. Higit 13,000 pamilya naman ang apektado. Dagdag ang Panabo City sa mga lugar na nauna nang isinailalim sa state of calamity dahil naman sa shear line. Apektado ng trough o extension ng low pressure area sa halos buong Davao Region ayon sa NDRRMC. May dalawa ring residenteng nawawala sa gitna ng mga pagbaha sa rehiyon. Tuloy naman ang pagbabantay nila lalo't mas dumami ang mga binahang lugar nang magkaroon ng LPA.
Nung shear line, ang flooded talaga is Davao del Norte. Pero ngayon, iba ang takbo ng panahon. It's de Oro and Davao Oriental ang heavily flooded.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.